Sige na, start na.
Ano gagawin natin? Maglalaban tayo?
Oo. Anong nakalagay sa lamesa? Eight. Ayan.
Hindi lang.
May oras ba?
Ayun na.
May countdown yata.
Oo, eight.
May oras! Uy, hindi pwede yan. Anong kulay? Anong kulay?
Ayun na.
Pili ka kulay. Bilis. three, two, one.
Hindi ko alam paano pindutin eh.
Ayan. Ikaw pa, ikaw pa.
Okay na.
Bastos ka, plenas por mo agad ako ah.
Malay ko, hindi nga ako marunong eh.
Ah, sorry, napindot ko. Sorry.
<laughs>
Ako ba uli? Hindi. Ano ba yan? Ang hirap naman.
I-click grab.
Ano ba yan? Lagi ko napipindot.
Ako na ba?
Ah, ikaw na. Wait, ako pa. <laughs> Ikaw na, yan. Wala akong dilaw.
Okay na? Puti.
Hindi pa. Reverse uli. Isa pang reverse.
<laughs>
Ikaw na. Voice. <laughs> Madami. Pili ka ng kulay!
Aba, hayop ka ah. Dami ko ng card ah.
<laughs> Sino na ba? Ako na ba?
Ako na ba?
Uy, ako na nga.
Ikaw na.
Nalilito tayo.
Ikaw na. Kuti ka oh. Talo ko ah. Hindi ko kasi alam pipindutin ko eh.
E di, ano, rematch.
Oh, oh, sige. Ayun na, hop.
<laughs> Ano yan, green? Ikaw uli, ikaw uli.
Wait, dalawa six ko. Di ba dapat dalawa rin ibabagsak ko?
Ako na, ako na ang ano eh.
Apat na lang ang baraha ko.
Gusto dagdagan ko?
<laughs> Wag. <laughs> Magpatalo ka na. Gusto mo dagdagan ko?
Okay na.
Gusto mo? <laughs> Ikaw uli!
O lima, <laughs> pareho na tayo. Talo ko.
Gusto mo dagdagan ko?
<laughs>
Uno. Uno. <laughs>
Ang daya mo.
Uno.
Wala na.
Wala.
Ikaw na, ikaw pa.
Bunot. Bunot ka. Bunot ka. Ay, ako pa ba? <laughs>
Ako na.
Nalil- nalilito tayo kung sino yung ano, may turn, sino na yung titira.
Ikaw na yung turn. Ikaw may turn. Ikaw na.
Ikaw pa. Bastos ka. Uno, uno! Uno. <laughs> Hindi mo sinabing uno.
Uno!
<laughs> Ba't natalo? Bakit?
Talo!
<laughs> Ba't mo natalo pa ako? Gina. Sa susunod nga, dapat apat tayo dito.
Gusto mo dagdag ulit? Ikaw pa.
Ah, hindi kita marinig. Nag, naglalag ka.
Ikaw pa, ikaw pa.
Naglalag. Naglalag ka, hindi kita...
Ikaw nga yung naglalag.
<laughs> Ano na, sino pa? Ikaw.
Ay, ikaw na.
Ah! Bilis, pili!
Ikaw na, ikaw na.
Ikaw uli!
Huwag ka manigaw.
Ikaw uli! <laughs>
Ikaw. Ikaw ulit.
Ikaw na. Ano yan?
Ikaw na.
Zero. Sino? <laughs>
Ikaw.
Uh, four. May... Blue, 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 blue,
Mukha mo.
Hindi ko kuya. Kuya, saan yung sandaan dito?
Ha? Ano yun?
blue, blue, blue.
Wala eh. Wala dyan.
Talo ata ako ngayon ah.
Lipat mo sa blue.
Wala ko
Lipat mo sa blue.
Wala oh. Tagal kay mama.
Talo ako.
Ma!
Ang galing nila Trell.
Ikaw na kasi! <laughs>
Wala akong ano.
Ma, may barya ka?
Talo, talo, talo.
Blue. Blue. Palitan mo ng kulay na blue.
Wala, wala pang flip eh.
Sabi ko sa'yo, blue.
Ang galing ah.
May singkwenta ka tayo?
Dito kasi masisira yung pandaraya ko.
<laughs> Dadaya ka na.
Ilan yung card? <laughs> Ilan yung card?
sixteen.
<laughs> Ang dami. Pwede mong ano yan, pwede mong patungan yan.
Puti ka.
Pwede mong patungan ng plus four. Bilis. Sandali lang, sandali. May, bubox, may kailangan akong box ang pinto.
Dadayain na kita.
Kaya ma
Ano na nangyari? Bakit? Ba't, uh, ano? Ano na nangyari?
Ang dami.
Ilan yung, bakit twenty-seven yung cards ko? Well, <laughs> ah, hindi na, ako dapat yung mananalo dito. Ako yung nandaraya, tapos ikaw.
Ang daya mo, twenty-five. Aba? <laughs> Nadadaya ka pa.
Umalis lang ako ng sandali tapos <laughs>
Tapos na. Ha? Tapos na, hindi ka pa pinapanganak. Ba't yung alam niya hindi mo kinakain ng mga paa? Ikaw na, pakain mo. Ha?
Pat patirahin mo naman ako.
Mamaya na lang yan.
Ikaw na.
Yung mga paa.
<laughs> Gusto mo hindi kita patirahin?
Kung sakit mo.
Ah,
Ang dami ko plus dito.
ang hirap naman kasi kontrolin na to. Napipindot ko tuloy yung kung ano-ano.
<laughs>
Napipindot ko tuloy kung ano-ano. Nahirap, nahirapan kasi akong ano.
Gusto mo plus two? Gusto mo plus six?
Sandali.
Gusto mo plus six?
Ano plus six?
Ikaw pa.
Sandali, nahirapan ako pumindot. Di ako makapili ng card.
Ikaw pa.
<laughs> Hindi ako makapili ng card.
Ikaw pa, nanalo pa nga. Oh. Tignan mo.
Hindi ako makapili ng card.
Ikaw nga, ikaw nga.
Nahirapan ako kontrolin to.
<laughs> O tignan mo, daya mo.
<laughs> Nahirapan ako kontrolin.
Ang dami mong card, ha?
Ako pa ba? Hindi ko na pa
Ikaw at